Kamusta sa inyong lahat? Ako ito, kasama ang mahal kong si Cake.
Nakakatawa talaga itong cake!
Hahatiin ko ang piraso ng masayang cake na ito. Ayos! Panahon na para subukan ito! Gusto rin namin yan! Sige, simulan na! Gumuhit ka na! Kukunin ko ang itim na kulay. Gagawin ko itong mas astig kaysa sa iyo! Ako ay tiyak na magiging panalo sa laban na ito. Gagawa ako ng magandang pancake. Mas masama ang gawa mo! Tingnan mo paano ito dapat gawin. Maganda at pantay. Anong gagawin ko? Gagawa ako ng nakakatawang mga mata at ngiti. Magkakaroon din ng berdeng ilalim. Tapos pula! Wow! At asol sa gitna. Sige, kailangan nating magmadali. Kailangan kong gawing mas maganda ito. Sa tingin ko, maganda ang gawa ko. Oo, maganda ito. Ito ba ang maganda? Ang gulo nito! Gagawin kong mas maganda ito kaysa sa'yo. Ano ang gagawin ko? Oh! Sisirain ko ang pancake mo! Hoy! Sinira mo ang lahat! Mas maganda yan! Huwag mong gawin yan! Ano ang ginawa mo dito?
Tinatapon ko ang pagkain. Tinatapon ko ang pagkain. Panalo.
Hindi! Tingnan mo ang pancake ko! Anong bangungot? Hindi! Tapos ka na! Oo, mas mabuti na! Nababalutan ako ng masa!
Umalis kayo! Umalis kayo! Umalis kayo niya!
Lubog na ako dito! Ang sama nito! Ang dumi ko na! Pero nag-enjoy ako. Siguro kakainin ko na lang ang cake.
Isa, dalawa,
Tatlo!
Kamusta?
Natalo kita! Arf! Kamusta lahat? Ang astig ko, araw ng biyahe.
May pagkakabahagi.
Oh, oo, ang kotse na ito.
Isang patak.
Sa dito.
Simulan na natin. Kakaibang eksklusibidad.
Magandang card!
Gagawin kong panoorin ito ang
Magiging kapareho nito ang pancake ko. Tapos na. Balangkas!
Perpekto. Ipasok na natin ang kanyang gamit.
Kulayan ang lahat!
Dapat maging maganda at syempre plus.
Siyempre, masarap.
Wow! Ano? Anong nangyayari?
Sige! Bakit mo ako pinagbabato ng basura?
Hindi ko magawa kahit ano. Kailangan ko itong tanggalin. Hey! Huwag mo nang gawin ito. Sige, pasensya na. May naisip ako. Mayroon akong laruan na kotse. Iikot ako dito. Ayos! Oh! Nako! Hindi, hindi, hindi! Naipit! Hindi ko maalis. Ano ba naman ito? Oh! May nagawa ako sa isang bagay. Oh! Tulong! Salamat, kaibigan! Mas mabuti na ito! Tapos na ang oras! Ipakita mo na ang ginawa mo! Heto ang pink kong kotse! Magaling! Gusto ko ito! Ikaw naman! Ah, meron ako nito! Hindi talaga ito gumana! Ayun lang yon! Well, Julie, congratulations! Paalam! Paalam! Gawan mo ako ng cocktail na ganito! Siyempre, nagsisimula na ang oras mo!
Halika na! Halika na!
Gagawin ko ito! Sunog! Hello? Kailangan ko ng spatula. Mas magpapasaya ito sa pamamagitan ng speaker na ito.
Pupunta sa party!
Ang napakaganda kong klase.
Oh, mga kaibigan, mag-party tayo! May gusto bang manalo ng premyo dito? Sige, paalam sa inyong lahat. Tara, mga babae, oras na ninyo ay tumatakbo. Panahon na para gawin ang kamanghamanghang cocktail na ito. Magsisimula ako sa balangkas. Ngayon, ilang detalye. At syempre, magdagdag ng maraming kulay. Magiging napakaganda ng aking guhit. Hindi na ako makapaghintay na makita ang resulta. Magkakaroon din ako ng napakagandang pancake. Ang ganda talaga nito. Unang gagawin ko ang balangkas. Pagkatapos ay isang logo at ilang mga detalye. Punuin ang lahat! Astig! Siyempre kailangan natin ng kulay ube. Ito ay napakagandang lilac na kulay. Paborito ko ito! Hoy!
Tapos na ang oras! Magaling! At ipakita mo sa akin ang mga pancake mo! Isang segundo lang, pakiusap. Tada! Ang galing niyan! Paano naman ang iyong Jane? Isang magandang pancake!
Gag! Kakaiba! Si Spring Cutler yon!
Sa ibang halaga? Bakit? Ang kadiri! Panalo ka, Julie!
Oh!
Kuhay na ulit ako. Ang galing ko! At napakasarap nito! Astig! Wow! Anong nangyari sa'yo? Saan siya nagpunta? Ikaw ba talaga yan? Nagtataka ako kung ano ang mangyayari ngayon. Gawan mo ako ng haba-baba na may Skittles. Isang magandang pagsubok para sa akin. Sige, simulan mo na. Magagalak ako. Sisimulan ko ito sa itim na masa.
Hindi ko alam.
Tingnan mo yon. Gagawin ko rin iyon. Uulitin ko ang lahat ng ginagawa ni Julie. Perpekto! Ano ang susunod niyang gagawin? Pagkatapos ay kukuha ako ng ilang kulay ng sabay-sabay at gagawa ng magagandang batik. Mas marami pa! Naiintindihan ko. Hintay lang. Mayroon akong Skittles. Hindi ko ito pipinturahan. Gagamitin ko lang ang candy na ito. Ilalagay sila sa iba't ibang posisyon. At ngayon, punuin natin ang lahat ng pulang masa. Sige!
Uy, maganda ang kinalabasan. Ayos!
Ganda!
Iyon ang gusto kong mangyari.
Or yun ang iyong...
Tapos na ang oras. Handa na akong ipakita sa iyo ang aking obra maestra.
Bumalik sa bahay ko dahil mas madali ito.
Matutulog na ako.
Astig, ikaw naman!
Ang sakit! Ipakikita ko sa iyo ang aking pancake. Bigyan mo pa ako ng cookies.
Sandali lang. Nako, Julie!
Ano yan? Ikaw ang nanalo, Joey. Nanalo na naman ako. Paano? Pareho lang.
Ano? Parehong hapabuba.
Ginawa ko ito ng perpekto.
Masarap ito!
Sandali lang. Ngayon, nagpapalaki ng bula.
Oh, Diyos ko!
Alam mo ba, akin lahat ng mga matatamis na ito. Kakainin ko silang lahat.
At ngayon, kailangan nating gumawa ng isang minion na ganito. Well, hindi tayo, ikaw. Napakaganda nito. Oh, gusto ko ito. Ngayon, umpisa na.
Oh, kamusta?
Uy, ano ang ginagawa mo? Basta, gagawa ako ng napaka-cute na minion na may asul na pantalon. Ayan na, ang perpektong kulay para diyan. Ngayon, ilang salamin. At magdodrawing ako. Ano to? Wala na ba akong dilaw? Nasaan ito? Naipit ito. Hindi ito gumagana. Baka sa kabilang paraan? Ano ang ginagawa mo? Pasensya na. Oo, gumagana na ngayon. Ang ganda ng pancake ko.
Oh.
Ang ganda niyan! Gagawa rin ako ng minion. Una, iguguhit ko ang balangkas, tapos ang mga braso at binte. Sisiguraduhin kong nakangiti siya.
Malapit na.
Sa totoo lang, sa tingin ko hindi ganun kaganda ang ngiti. Pinturahan lahat ng dilaw.
Lahat ay handa na.
Oh.
Oh, ang gandang minion. Tapos na ang oras. Nakuha ko ito. Nakakatawa siya. Oh, oo. Sa wakas, isang magandang trabaho. At ikaw? Pareho kayong nanalo. Kunin ang premyo. Wow, ang galing yan. Ang saya namin. Ilalagay namin ito ngayon. Napakalaking mga pack at isang buong bundok ng mga detalye.
Wow, oh.
Abutin tayo nito ng matagal. Simulan natin dito sa detalyeng ito.
Interesante.
Kaya natin to.
Oo, tingnan mo yan. Nakakamangha ito.
Oh! Hoy, huwag! Yan ay kandado.
Pero talagang gusto kita.
Isa akong hinayopak na Armenyo.
Well, medyo tumagal nga ito.